Magandang araw mga katondo, ka-Maynila at ka-YouTube. Ako ang inyong gabay sa susunod na dalawang uh, ilang mga minuto ng katotohanan, talino at konting kalokohan sa estilo ng ating hinihintay-hintay. Ang veteranong ay ngayon pag-uusapan natin na ang isang pangalan na mainit na mainit sa pulitika ng Maynila. Si Congressman Rolando Valeriano ng second District. Matatalo na raw siya sa twenty twenty-five election. Bakit kaya? Ano ang chismis, ano ang totoo, at ano ang dapat nating malaman? Kaya't ihanda ang kape mga kaibigan dahil ito'y isang malalim, masaya, at makulit na pagsusuri. Pero bago tayo magsimula, pindutin mo muna yung like button, subscribe na rin at i-ring ang notification bell para updated ka sa bawat masusing pagsusuri natin at sabihin mo sa comment section sino ang suportahan mo sa second District. Halika't magkwentuhan tayo. Una, kilalanin natin ang bida ng ating kwento, si Rolando Roland Valeriano o C R V ha, para sa mga suki. Isang tunay na Tondo boy, hindi lang basta Tondo, ha, kundi yung tipong lumaki sa kalsada, nag-customs broker at umakyat mula sa konsihal hanggang congressman. Pero teka mga kaibigan, hindi ito fairy tale. Ang tanong, paano siya naging C R V ng second District? <laughs> Si Roland ay produkto ng sipag at diskarte. Mula sa pagiging customs broker, alam mo na kung saan kailangan mong maging matalino sa papeles at matapang sa negosasyon. Naging konsehal siya noong two thousand seven, tapos noong twenty nineteen, nanalo siya bilang congressman laban kay Carlo Lopez. At noong twenty twenty-two, muling pinatumba si Lopez. No? Parang si Manny Pacquiao sa ring, no? Di ba? Pero teka, bakit nga ba may bulong-bulungan na matatalo na siya? No? Ang sagot mga kaibigan ay nasa kanyang record, sa kanyang laban at sa kanyang mga kaaway. Kaya sumisid tayo sa kanyang political journey, may drama, may aksyon at may konting komedya. Bilang konsehal, si Roland ay kilala sa Land for the Landless program na nagbibigay ng pag-asa sa urban poor ng Tondo. Mula congressman, nag-author siya ng mga batas tulad ng pagpapabuti ng benepisyo ng mga veterano at pagtatag ng Maharlika Fund. Siya pala yun. Pero mga kaibigan, hindi lahat ng boto niya ay, nag, ay naging like sa social media. Halika, pag-usapan natin ang mga kontrobersiya. Kung may award para sa pinakamainit na boto, si Congressman Valeriano ang siguradong nominado. Una, pag-usapan natin ang A B S C B N franchise denial noong twenty twenty. Si Roland ay isa sa mga bumoto laban sa pag-renew ng prangkisa ng A B S C B N. Resulta, saradong istasyon. Galit ang fans ah, ng show It's Showtime at naging meme siya sa social media. Pero seryoso, mga kaibigan, ang boto na ito ay nagdulot ng galit sa maraming Manileño na umaasa sa A B S C B N para sa balita at libangan. Sa isang distrito tulad ng second District, kung saan mahalaga ang media, ito'y parang sinipa mo ang, ang T V ng buong barangay. Pero teka, may isa pang boto nag, nagpagulo ha, ang Absolute Divorce Bill noong twenty twenty-four.
Si Roland ay bumoto laban sa divorce bill. Para sa mga konserbatibo, hero siya. Para, parang nagproprotekta ng tradisyonal na pamilya. Pero para sa mga progresibo, lalo sa mga kabataan ng Tondo, parang sinabi niyang kahit toxic ang marriage, tiis-tiis na lang. Ang tanong, sino ang mas maraming sa second district, ang tradisyonal o ang progresibo? Sa isang banda, ang mga botong ito ay nagpapakita ng prinsipyo ni Roland. Hindi siya natatakot na tumayo sa paniniwala niya. Sa kabilang banda, parang naglalaro siya ng chess sa politika. Pero nawawala ang reyna niya. Sa, uh, kaya't ang epekto ng mga botong ito ay malaking pamamahagi ng bakit may nagsasabing matatalo na si C R V. Ngayon mga kaibigan, pumapasok tayo sa pinakamasabunang bahagi ng kwento, ang laban ni Rolando Valeriano kay Vice President Sara Duterte. Oo, tama ang narinig mo. Si C R V laban sa prinsesa ng Davao. Pero paano sila naging magkaaway at bakit ito ang posibleng dahilan ng kanyang pagkatalo? Noong September twenty twenty-four, si Roland kasama si Congressman Joel Chua ay naglunsad ng privilege speech na tumuligsa kay Sara Duterte. Ang issue, ang umano'y maling paggamit ng pondo. At hindi lang yan, sinuportahan niya ang impeachment laban kay Vice President Sara. Sa Tondo, kung saan malakas pa rin ang Duterte brand, ito'y parang sinabi niyang ayoko ng Duterte, pasa ko. At head of that twist, si Sara Duterte, ang kanyang revenge tour, ay sumali sa kampanya ni dating Mayor Isko Moreno sa Tondo noong April twenty twenty-five. Oo, si Isko ang kaibigan ni Roland, pero ngayon ay parang political rival na rin. Si Sara ay diretsong tinira ni Ro- sina Roland at Joel Chua sa entablado na sinasabing mga traidor sila. Ha? Sa Tondo, mga kaibigan, kapag tinawag kang traidor, parang sinabihan kang ninakaw mo ang adobo ng buong barangay. Pero teka ha, bakit malaking bagay ang labanang ito? Una, si Sara Duterte ay may malaking following sa Maynila. Pangalawa, si Isko Moreno na tumatakbo bilang mayor ay isang Tondo boy rin. Mas sikat pa nga ka kaysa kay Roland sa ilang aspeto. Kung si Isko at Sara ay magtutulungan, posible bang maubos ang boto ni Roland? At teka, may chismis pa. Sino kaya ang kalaban ni Roland sa twenty twenty-five? Si Carlo Lopez ulit o isang bagong kandidato na sinusuportahan ni Sara? Ang labanang ito ay hindi lang personal. Ito ay isang laban ng prinsipyo laban sa popularidad. Si Roland ay tumaya sa kanyang anti-Duterte stance. Pero ang tanong, kaya ba niyang panindigan ito sa balota? O baka naman, tulad ng sabi ni Deo Macalma, kung hindi ka mag-iingat, ang boto mo'y maglalaho na parang bula. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang bida sa ating political teleserye. Si Isko Moreno, ang Yorme ng Maynila. Si Isko ay hindi lang dating mayor, siya rin ay isang Tondo boy, ha? Kaibigan ni Roland at ngayon isang malaking banta sa kampanya, sa kanyang kampanya. Pero teka, paano naging komplikado ang kanilang kwento?
Noong una, magkakaibigan sina Roland at Isko. Pareho silang lumaki sa Tondo. Pareho silang nangarap ng pagbabago. Pero noong twenty twenty-five, si Isko ay bumalik sa Maynila bilang kandidato at kasama niya si Sara Duterte. Parang pelikula, di ba? Ang dating magkaibigan ngayon ay parang magkalaban sa isang political chess game. Ayon sa mga survey, si Isko ay nangunguna sa laban para sa mayor. At dahil malakas ang kanyang appeal, posible na ang kanyang mga supporters ay boboto rin sa kandidatong sinusuportahan niya para congressman. Kung si Isko ay mag-endorse ng kalaban ni Roland, goodbye, boto. Pero teka, may twist pa. Kahit magkaibigan sila, hindi pa malinaw kung talagang lalabanan ni Isko si Roland. No? Sa, mga, sa politika, mga kaibigan ay kaibigan ngayon ay kalaban bukas. Ang second District ay isang lugar kung saan mahalaga ang koneksyon. Si Isko ay may karisma, si Roland ay may record. Pero kung si Isko ang magpapakita ng mas malaking pangako, halimbawa, mas maraming proyekto o, o mas malaking rally, baka maagaw niya ang puso ng Tondo. Ha? Kaya't ang tanong, sino ang tunay na Tondo boy sa mata ng botante? Ngayon, mga kaibigan, oras na para pag-usapan ang tunay na bida ng eleksyon, ang botante ng second District. Ang Tondo ay hindi lang basta lugar. Ito ay isang komunidad ng mga manggagawa, magtitinda at mga pangarap. Pero ano ba ang hinintay ng mga botante kay Roland at bakit may nagsasabing matatalo siya? Si Juan, halimbawa, ay botante ng Tondo. Gusto niya ng congressman na magbibigay ng trabaho, magpapabuti ng kalsada at makikinig sa kanila. Si Roland ay kilala sa kanyang open door policy. Kung gusto mong makipag-usap, puntahan mo lang sa opisina niya. Pero teka, si Juan ay galit pa rin sa pagsara ng A B S C B N at si Juan ay fan din ni Isko. Kaya't si Roland, kahit magaling, ay kailangan magtrabaho ng doble para manalo ulit. Sa kabila ng mga uh, kontrobersiya, si Roland ay may mga nagawa. Ang Land for the Landless ay nagbigay ng lupa sa maraming pamilya. Ang kanyang mga batas para sa veterano ay nagpapakita ng puso para sa mga nagsakripisyo. Pero sa Tondo, mga kaibigan, hindi sapat ang nagawa. Kailangan mo rin ng, mag- ng magpakita ng pag-asa ah, at dito pumapasok ang kalaban, ang mga bagong kandidato, ang Duterte factor at ang karisma ni Isko. Kung titignan natin ang twenty twenty-five, si Roland ay may tatlong hamon. Tatlo ha. Una, ang galit ng, ng Duterte supporters. Pangalawa, ang popularidad ni Isko. Pangatlo, ang kanyang sariling record. Kung hindi niya maipapakita na siya pa rin ang tunay na C R V ng Tondo, baka nga matalo siya. Pero kung gagamitin niya ang kanyang koneksyon sa masa, baka maging comeback king pa siya.
At ayan mga kaibigan, ha, ang malalim na pagsusuri natin kay Rolando Valeriano, ang Tondo Boy na nahaharap sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Ah, matatalo ba siya sa twenty twenty-five o magiging C R V pa rin ng second District? Ang sagot ay nasa kamay ng botante at sa kamay mo rin dahil ikaw ang magpapasya kung sino ang tunay na champ ng Maynila. Kaya't mga kaibigan, kung nagustuhan mo ang pagsusuring ito, pindutin ang like button, isubscribe para sa mas maraming ganitong content at i-comment mo, ano ang mas mahalaga, record o popularidad? At sino ang susuportahan mo sa second District? Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na kwento ng katotohanan, talino at konting kalokohan. Mag-ingat kayo at magkita-kita tayo ulit.